Sa sinaunang Gresya, may isang hari na napakatuso at matapang na hinamon pa ang mga Diyos ng Olympus. Isang lalaking dalawang beses nilinlang ang mismong kamatayan. Ito ang kamangha-manghang kwento ni Sisyphus, ang pinuno ng Korinto, na ang pambihirang talino ay naging kanyang pinakadakilang biyaya at siya ring naging ugat ng kanyang kalunos-lunos na kapalaran. Sa paglipas ng mga siglo, ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng pagsubok sa imposibleng gawain, ng kapalaluan, at ng parusang walang hanggan. Ngunit bakit nga ba, sa bandang huli, si Sisyphus ay hinatulan na magpagulong ng bato habang buhay? Maghanda kang tuklasin ang isa sa mga pinakakapanapanabik na alamat sa mitolohiyang Griego. Sa sinaunang lungsod ng Korinto, namuno ang isang lalaking kilala sa kanyang katusuhan. Isang reputasyong kinatatakutan at iginagalang ng pantay. Ang kanyang pangalan ay Sisyphus, isang pinunong hinahangaan sa kanyang matalas na isipan, ngunit kinatatakutan dahil sa kanyang hilig sa panlilinlang. Marahil siya na ang pinakamatalinong tao sa kanyang panahon. Oo, pinakamatalino, bagamat hindi tiyak kung siya nga ba ang pinakamatalino sa pananaw ng karunungan. Nagmula siya sa angkan ni Prometheus, ang Titan na naglakas loob suwayin si Zeus sa pamamagitan ng pagnanakaw ng banal na apoy at pagbibigay nito sa sangkatauhan. Kaya tila nakatakda si Sisyphus na tahakin din ang mapanghimagsik na landas ng kanyang ninuno. Namana niya hindi lamang ang kislap ng isang pusong hindi matahimik, kundi pati na rin ang lakas ng loob na kwestiyonin ang mga hangganang itinakda ng mga Diyos. Ngunit ang kanyang katalinuhan ay salat sa karunungan, kaya't siya ay madaling malugmok sa kayabangan. Ipinaubaya ni Sisyphus ang kanyang dangal sa sariling tuso, naniniwalang kaya niyang baluktutin kahit ang banal na kalooban. At dahil dito, nakialam siya sa mga bagay na para lamang sa mga Diyos. Nasaksihan niya mismo ang pagdukot sa batang si Aegina, isang magandang dilag na isinakay ng isang dambuhalang agila sa himpapawid. Ang agila, walang iba kundi si Zeus mismo, ang pinuno ng Olympus na nag-anyong hayop. Muli, ginabayan ng Diyos ng kanyang hindi mapigil na pagnanasa. Habang ang ibang mga mortal ay manginginig sa takot, si Sisyphus ay nakakita ng pagkakataon. Naunawaan niyang maaari siyang makinabang sa kasawian ng iba. Hindi alintana ang panganib ng pagtawid sa hangganan sa pagitan ng tao at ng Diyos. Bagamat ang Korinto ay maringgal, ang mga mamamayan nito ay nagdurusa sa kakulangan ng inuming tubig. Isang suliraning nakaambang sirain ang kasaganaan at mismong pag-iral ng lungsod. Si Aegina ay anak ni Asopus, ang Diyos ng ilog na ngayoy lumulubog sa dalamhati sa pagkawala ng kanyang anak.
Ang hinagpis ni Asopus bilang ama ay tila narinig sa mismong agos ng mga ilog. Lalong lumiit ang daloy ng mga sapa at ang mga bukal ay naging kuripot. Waring pati ang kalikasan ay nagluluksa rin. Laging alerto sa kahinaan ng iba, hinanap ni Sisyphus si Asopus at kinausap ito sa malumanay at maingat na pananalita. Marangal na Diyos ng tubig tabang, batid ko kung nasaan ang iyong anak, ngunit may kapalit ang impormasyong iyon. Kung nais mong malaman kung saan naroroon si Aegina, likhaan mo ang Korinto ng isang bukal na hindi natutuyo. Malinis na tubig para sa aking mga mamamayan, at sa gayon ay mapapalawak ang aking kapangyarihan. Kapag nagawa mo ito, ibubunyag ko ang kinaroroonan ng nawawala mong anak. Nilamon ng pighati, si Asopus ay hindi nag-aksaya ng panahon. Halos wala namang mawawala sa kanya, kaya't mula sa kailaliman ng mundo, pinausbong niya ang isang kristal na bukal na wari ay may taglay ng mga pangakong makadiyos. Nang masiyahan si Sisyphus, isiniwalat niya ang lihim, at si Asopus, ubos ang galit, ay lumisan upang harapin si Zeus. Ang buong Korinto ay nagdiwang sa pagdating ng bukal. Tumaas pa lalo ang prestihiyo ng hari sa kanyang mga nasasakupan at ang kanyang reputasyon bilang tusong pinuno ay lalo pang kumintab. Ngunit sa kanyang ginawa, hindi napagtanto ni Sisyphus na siya ay nakikialam sa mga puwersang lampas sa kakayahan ng mortal. Nabali ang balanse sa pagitan ng mga Diyos at ng mga tao, at malapit nang lumitaw ang mga bunga nito. Sa Olympus, umalab ang galit ni Zeus nang mabatid niyang isiniwalat ng isang walang galang na mortal ang kanyang lihim. Para sa Panginoon ng Kulog, hindi kailanman matatanggap na may sinuman, lalo na isang tao, na maglakas loob batikusin ang gawa ng mga Diyos at lapastanganin ang kaayusan at paggalang na nararapat sa kabanalan. Higit pa sa galit, kinatakutan ng Diyos na baka maudyukan ang iba pang tao ng halimbawa ni Sisyphus at sila may lumaban din sa mga Diyos. At kung si Hera, ang kanyang asawa, ay magsimulang malaman ang lahat ng kanyang pakikiapid mula sa mga ulat ng mga mortal, tiyak na magiging bangungot ang kanyang buhay. Kaya't ipinatawag ni Zeus si Thanatos, ang madilim na katauhan ng kamatayan na ang titig ay kayang magpatigil ng pintig ng puso ng pinakamatapang na tao. Para kay Zeus, ang kapangyarihan ng mga Diyos ay hindi maaaring hamunin ng walang kapalit. Nais niyang ang magiging kapalaran ni Sisyphus ay maging huwaran ng parusa at magsilbing babala sa lalim ng agwat sa pagitan ng Diyos at mortal. Ipinag-utos ni Zeus na bumaba si Thanatos sa Korinto at anihin ang buhay ng mapangahas na hari upang ibalik ang napinsalang balanse. Matamlay ngunit maringal, nilampasan ni Thanatos ang hangganan ng mundo ng mga buhay. Kasama sa kanyang pagdating ang lamig ng kawalang hanggan at ang katahimikan ng mga libingan. Ngunit si Sisyphus, na ang isipan ay kailanmay hindi nagpapahinga, ay nakaramdam ng lapit ng kamatayan at agad siyang bumuo ng isang plano.
Kaya ito na ang aking sandali. Aaminin ko, humanga ako sa iyong karangyaan, marangal na Thanatos. Sa lahat ng Diyos na aking nakadaupang palad, kakaunti lamang ang may ganitong tindig at gilas. Bago ako lumisan, nais kong ihandog sa iyo ang ilang palamuti upang higit pang umangkop sa iyong kamahalan. Para sa akin, wala na itong silbi. Sanay na kinatatakutan at kailanmay hindi pinupuri, si Thanatos ay nalulong sa sariling pagkamakasarili. Hindi niya alam na sa likod ng matatamis at mapagbulay na salita ay pinaplano na ni Sisyphus ang kanyang pinakamatinding panlilinlang. Ipinasa ni Sisyphus kay Thanatos ang isang pares ng makintab na pilak na pulseras at isang kuwintas na tila napakaganda ng pagkakayari. Ngunit ang mga palamuting iyon ay walang iba kundi mga posas at kuwelyo na itinago sa anyong alahas. Nang pumayag si Thanatos, na nooy natutuwa pa rin sa papuri, na isuot ng hari ang mga alahas sa kanya, agad niyang naramdaman ang bigat ng mga tanikala na lumapat sa kanyang mga pulsuhan at leeg. Sa isang iglap, ang kamatayan na walang hanggan at di matatalo ay naging bilanggo ng isang mortal. Napakalaking kabalintunaan ng pangyayari, kaya't maging si kamatayan ay hindi makapaniwala na ito ay nangyari. Tinitigan ni Sisyphus si Thanatos sa mga mata, at sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman ng Diyos ang kawalan ng kapangyarihan at matinding kahihiyan. Humiling ang Diyos na siya ay palayain, ngunit hindi siya pinansin ni Sisyphus, na kumbinsidong napagtagumpayan na niya ang mismong kamatayan. Lumipas ang ilang araw, at pagkatapos ay ilang linggo, at naramdaman na ng buong mundo ang pagkawala ni Thanatos. Wala nang namamatay. Ang mga digmaan na pinamumunuan ni Ares ay nauwi sa walang katapusang, walang saysay na mga labanan. Ang mga sugatang sundalo ay nagpupumiglas sa sakit, ngunit hindi nila malisan ang buhay. Napuno ang mga tahanan ng mga may sakit. Ang paghihirap ay lalo pang tumagal. Si Charon, ang bangkero ng ilalim ng lupa, ay naglalayag ng mag-isa, sakay ng kanyang bangkang walang pasahero, naghihintay sa mga kaluluwang kailanmay hindi dumarating. Nasira ang balanse ng mundo, lumaganap ang kaguluhan, at maging ang mga Diyos ay nagsimulang hindi mapakali. Si Ares, na hindi na makapigil sa tumitinding galit, ay nagpasya ng kumilos. Martsang dumiretso si Ares, ang Diyos ng digmaan, patungong Korinto, nilusob ang mga tarangkahan ng palasyo. At sa isang malakas na pagigkas ng kanyang espada, winasak ang mga tanikalang gumapos kay Sisyphus at pinalaya si Thanatos. Ang pagbabalik ng kamatayan ay nagdulot ng magkahalong ginhawa at sindak. At batid ni Sisyphus na mula sa puntong ito, ang paghihiganti ng mga Diyos ay magiging walang habag.
Ang unang pumasok sa isipan ni Thanatos, pagkakalaya niya ay paghihiganti. Walang inaksayang sandali, agad siyang lumisan upang hanapin si Sisyphus at tuparin ang utos ni Zeus. Ngunit si Sisyphus, laging mapagmatyag, ay may isa na namang nakahandang panlilinlang. Dahil sa takot sa paghihiganting mula sa mga Diyos, iniutos niya sa kanyang asawa na si Merope na kung siya ay mamatay, huwag siyang bigyan ng tamang libing o anumang marangal na paggunita bilang hari. Hindi man naintindihan ng kanyang asawa ang plano, sinunod niya ito. Dahil alam niyang laging nauuna ng isang hakbang ang isipan ni Sisyphus kaysa sa iba. Nang dumating na si Thanatos, tinanggap ni Sisyphus ang kanyang kapalaran ng may isang kakaiba, halos para bang dramatikong katahimikan. Hinayaan niyang siya ay anihin ng kamatayan. Sa kabila ng ilog, naghihintay si Charon, pagod at galit, palibot ng napakaraming kaluluwang naipon at ngayoy maaari nang tumawid. Marami ang tumingin kay Sisyphus nang may pagtataka. Kinikilala ang mortal na naglakas loob, suwayin ang mga Diyos. Pagdating sa ilalim ng lupa, dinala si Sisyphus sa harapan ni Hades, ang Diyos ng mga patay. Ang madilim na palasyo ay puno ng mga anino at mga alingawngaw. Si Hades, seryoso at walang tinatantanan, ay tumitig sa hari ng may halong paghamak at pagkainis. Sa tabi ng Diyos ay naroon si Cerberus, ang kilabot na asong may tatlong ulo, sabik na naghihintay na gantimpalaan ng kanyang amo ng laman ng isang hari. Mahigpit na sinaway ni Hades si Sisyphus, ipinapaliwanag ang kahalagahan ng kaayusan, ng balanse ng buhay at kamatayan, at ng panganib kapag ang isang mortal ay iniisip na siya'y higit sa mga Diyos. Dumating na ang oras ng paghatol. Ngunit si Sisyphus, na totoo sa kanyang pagkatao, ay may isa pang talumpati na nakahanda. Marangal na Panginoon ng ilalim ng lupa, kinikilala kong ako'y nagdulot ng malaking kaguluhan sa iyong kaharian, at kailanmay hindi ko layuning lapastanganin ka. Subalit ako'y binigo ng sarili kong asawa, si Merope, na tumangging ilibing ako. Para akong itinapon na bangkay ng isang aso, walang dangal. Sa gayon, hindi lamang ako ang kanyang ininsulto kundi pati na rin ang iyong nasasakupan. Ipinakikiusap ko sa iyo, pahintulutan mo akong makabalik sa lupa sa loob ng isang araw lamang. Kailangang parusahan ko ang aking asawa at tiyaking ang aking libing ay karapat-dapat sa isang hari. Sa gayon, mabibigyang karangalan din ang iyong kaharian. Nangangako akong pagsapit ng gabi ay babalik ako ng kusa sa iyong lupain at tatanggapin ang anumang hatol na iyong ipapataw. Si Hades, bagamat may pag-aalinlangan, ay naintriga rin sa lakas ng loob na ipinakita. Kaya't pinayagan niya ang kahilingan, ngunit may babala.
Ang kasunduang ito ay banal, at ang sinumang lalabag dito ay higit pang mabibigatan sa kanyang kasalanan. Nangako si Sisyphus. Ngunit pag-ahon pa lang niya sa ibabaw, binaliwala niya ang kanyang mga pangako. Hinanap niya ang kanyang asawa, at magkasama silang tumakas. Muli nilang nilinlang ang mga Diyos at ang kamatayan. Lumipas ang panahon, nanirahan si Sisyphus sa taguan, malayo sa paningin ng mga Diyos, at namuhay ng isang pambihirang mahabang buhay para sa isang mortal. Sa ilang sandali marahil inakala niyang napagtagumpayan niya ang likas na kalagayan ng sangkatauhan. Ngunit ang lahat ng may buhay ay may wakas. Nang dumating na ang kanyang huling sandali, wala nang natitirang panlilinlang, kasunduan, o pagtakas. Muling lumitaw si Thanatos upang akayin si Sisyphus sa ilalim ng lupa. Sa harapan ni Hades, narinig ng hari ang kanyang huling hatol. Itatapon siya sa Tartarus, ang pinakamadilim na bahagi ng kaharian ni Hades, kung saan pinaglilingkuran ng mga pinakamalulupit na kaaway ng mga Diyos ang kanilang walang hanggang sentensya. Doon ay tinanggap ni Sisyphus ang isang nakapangingilabot na parusa. Habang buhay niyang itutulak ang isang dambuhalang bato paakyat sa bundok. Sa tuwing mararating niya ang tuktok, ang bato'y muling gugulong pababa. At sa gayon, muling nagsimula ang kanyang gawain. Walang katapusan, walang saysay, at walang pag-asang magtagumpay, magpakailanman.